Hello guys! Good morning! Kakapasok ko sa kusina. Ay, may spinach tayo dito. Ano kayang lulutuin ngayon? With the chicken. Ayan. Si ate isa, si ate, ay, si ate, hindi ko pa pala ate ito. <laughs> Sister. Ayan. And may pinapakulong itlog. Alam ko nang gagawin dyan. Oh, na paano yan si ate? Ba't naiyak yan? Heidi!
Broken hearted yan, oy.
Broken hearted. Na paano kasi?
Daming problema.
Ha? Tingnan niyo, wala, naiyak talaga siya. So, ayun guys, skip natin, naiyak si ate pero hindi pa rin siya tumitigil, oh. Bakit? Ano yun? Na. Okay lang yun, nandito lang kami. Sino ba kasi may salarin? <laughs>
Sibuyas ang salarin.
Lokong sibuyas to ah. Naiyak si ate.
Sibuyas.
Sibuyas lang pala. Aw. Kala ko kung ano na.
Ang laki na talaga ng mata ko. Tinanggal ko yung balat.
Para saan to sa spinach?
Okay lang. Tanggalin mo lahat.
Ate, grabe kasi ang singaw ng ano eh.
Lahat na yan. Spinach, sa spinach, sa ano, sa shorba, lahat na.
Spinach. Yeah. Agoy, kita mo, lumapit na lang ako.
Sa kahit sa baba. Dito. Lahat na yan.
Itlog.
Pwede lang yan.
Okay, mamaya ulit. Bye.